Patuloy na dumarami ang mga pagkalugi ng Rusya. Higit sa 1 milyong sundalo, libo-libong tangke at ngayon mahigit 20,000 sasakyang militar ang nawala dahil sa kombinasyon ng kapalpakan ng Rusya at katalinuhan ng Ukraine. At hindi doon titigil ang Ukraine. Nilinlang ng Ukraine ang malaking puwersa ng Rusya sa napakalaking patibong ng kamatayan na nagdulot ng matinding pagkalugi sa Kremlin. Nangyari ang insidente malapit sa lungsod ng Siversk sa rehiyon ng Donetsk sa Ukraine. Ang lungsod ay nasa mismong harapan ng labanan. Nakapagsakop na ang mga Ruso sa Hilaga, Timog at Silangan. At matagal nang nilalapit ang kanilang puwersa sa Siversk. Base sa isang ulat kamakailan, mabagal ang pag-usad ng Russia, nakakakuha lang sila ng humigit kumulang 440 talampakan o 135 metro ng teritoryo sa ilang bahagi ng Donetsk araw-araw. Gayunpaman, dahan-dahan ngunit tiyak, papalapit na ang mga puwersa ng Kremlin sa lungsod at maaaring magkaroon ng pag-atake anumang oras sa malapit na hinaharap. Ayon yan sa Ukrainian Center for Defense Strategies na nagsulat ng kanilang Operational Situation Update para sa Hulyo 28. Ang mga taktikal na tagumpay ng kalaban sa hilagang silangan ng Siversk ay nagpapahiwatig na malapit na ang mga tropang Ruso sa lungsod at maaaring magsimula ng pag-atake sa madaling panahon. Gayunpaman, bago masakop ng Russia ang Siversk, kailangan muna nitong basagin ang nakapaligid na linya ng depensa ng Ukraine. Kaya, nagpasya ang mga Ruso na gamitin ang kanilang mabibigat na armas. Noong Hulyo 27, nagtipon sila ng malaking konboy na binubuo ng 71 sasakyan sa maliit na baryo ng Vergono-Kamyanska, na ilang kilometro lang ang layo sa silangan ng Siversk. Ang konboy ay binubuo ng 6 na T-72B3M na tangke na nakaayos sa tatlong hanay, pati na rin ng tatlong BMP-2 na armored personnel carriers, 6 na MTLB na tracked fighting vehicles, isang armored recovery vehicle, 2 all-terrain buggies, 12 LADA na sasakyan at 41 na motorsiklo. Sa mga unang yugto ng digmaan, hindi talaga bihira ang makakita ng malaking puwersa ng pagsalakay na binubuo ng mga sasakyan na katulad nito. Ang Russia ay patuloy na nagpapadala ng mga tangke at armored vehicles sa Ukraine. Binabagsakan ng bomba ang mga gusali at umaasa sa lakas ng putok upang talunin ang kalaban. Ngunit sa pagdaan ng panahon, nabago ang anyo ng digmaan.
Nakatuon na ito sa mga pag-atake gamit ang mga drone at misil mula sa himpapawid, tulad ng di mabilang na pag-atake ng drone sa mga lungsod ng Ukraine tulad ng Kiev at iba pang lugar sa linya ng labanan. At habang mas naging madalas at matindi ang mga pag-atake ng drone, mas bihira nang makita ang mga tangke at mga armored na sasakyan. Sa halip, mas umasa na ang Russia sa mga sibilyang sasakyan, kabilang na ang mga motorsiklo at pati na rin mga golf cart. Madalas din silang nagpapadala ng mga sundalo sa mga lugar na labanan sa harapan ng naglalakad lang, isang taktika na hindi palaging nagtatagumpay. Makikita ito sa ilang mga kamakailang halimbawa kung saan ang mga sundalong Ruso ay nagmartsa mismo sa daraanan ng mga armored vehicle ng Ukraine at agad na natalo at napag-iwanan sa laban. May ilang dahilan lang dahilin kung bakit nagpasya ang Russia na mas tipirin ang paggamit ng mga tangke at armored vehicles. Ang pangunahing dahilan, sa totoo lang, ay dahil napakalaki ng naging pagkalugi ng Russia. Noong nagsimula ang pananakop, maaasahan ng Kremlin ang napakaraming tangke at armored vehicles dahil nabuo nila ang isa sa pinakamalalaking ground-based na puwersang militar sa mundo. Mayroon silang higit sa 16,000 na tangke sa kabuuan at mahigit 3,000 dito ay ganap na gumagana at handang lumaban. Mayroon din silang 10-10,000 armored vehicles ng iba't ibang uri, mula sa mga fighting vehicles hanggang sa mga personnel carrier. Ngunit agad na nagsimulang sirain at wasakin ng Ukraine ang mga tangke at sasakyang yon sa malalaking bilang, kadalasan sa tulong ng mga anti-tank na armas na galing sa kanluran, tulad ng American Fagot Guided Missile, 148 Javelin missiles. Ang sandatahang lakas ng Ukraine ay naging mas bihasa rin sa drone warfare, gamit ang mga mura at simpleng drone para targetin ang mga mahihinang bahagi ng tangke ng kalaban at gawing mula sa mga mapanirang dambuhala ay maging naglalagablab na tipak ng bakal na basura. Ang Russia ay naging kapansin-pansing pabaya rin sa paggamit ng mga tangke at mga armored na sasakyan. Madalas itong ipinapadala sa mapanganib na teritoryo nang walang sapat na suporta. Kulang sa tamang pagsasanay ang mga driver at tauhan ng operasyon. At hindi isinasaalang-alang ang napakahalagang home ground advantage ng Ukraine na nagbigay daan sa mga tagapagtanggol ng Ukraine na maglatag ng mga bitag at magplano ng mga ambush. Kaya paulit-ulit nilang nasusurpresa ang mga Ruso. Dahil dito, nakita ng Russia na unti-unting nababawasan ang kanilang malaking supply ng mga tangke at armored vehicles habang tumatagal ang digmaan. Ayon sa iba't ibang mapagkakatiwalaang source, tinatayang higit sa 20,000 military vehicles na ang nawawala sa bansa. Ang ganitong pagkalugi ay hindi kayang panatilihin Kahit ng napakalaking puwersang militar ng Russia, ang mga tangke at sasakyan na ito ay nagkakahalaga ng daan-daang libo hanggang milyong dolyar bawat isa. At habang nagsusumikap ang Russia na gumawa pa ng mas maraming tangke at sasakyan para mapunan ang kanilang mga pagkalugi, hindi nila kayang patuloy na itapon ang ganito kamahal na kagamitan sa giyera. Kaya't malaki ang ibinaba ng paggamit nila ng mga tangke at armored vehicles. At napipilitan silang gumamit ng desperado at minsan ay kakaibang paraan tulad ng nabanggit na mga sundalo at golf cart. Sa lugar ng Siversk, gayunpaman, nagdesisyon ang mga Ruso na magpadala ng isang malaking convoy. Isinugal ang kalahating dosenang tangke at marami pang ibang sasakyan. May ilang paraan para bigyang kahulugan ito. Maaaring kumpiyansa ang mga Ruso na wala silang dapat ikatakot. Maaaring inakala nila na maipapadala nila ang kanilang mga tangke at iba pang sasakyan. Malilipol ang natitirang sundalong Ukranyano sa lugar ng halos walang mararanasang paglaban. Posible rin na ganoon na lang ang pagkadesperado ng Russia na makakuha ng teritoryo sa bahaging ito ng frontline at masakop ang Siversk. Kaya naman nagpadala sila ng mga tangke at sasakyan sa pag-asang makakamit kaagad ng tagumpay at makausad pa tungo sa mas mahahalagang target, tulad ng malalaking lungsod ng Sloviansk at Kramatorsk, na matatagpuan sa mas malalim na bahagi ng rehiyon ng Donetsk. Kahit ano paman, malinaw ang kanilang plano. Balak nilang maglakbay mula sa Verkhuno-Kamianska at magsagawa ng isang mabigat na armadong pag-atake sa kalapit na baryo ng Zolotarivka. Malamang na umaasa silang mabigla ang mga puwersang Ukranyano sa lugar at mabilis silang mapalibutan. Sa kasawiang palad, ang mga Ruso ay tuwirang sumusuong sa patibong ng kamatayan. Ang mga puwersa ng Ukranya, partikular ang ika-54 na mekanisadong brigada at ang ika-81 na hiwa-hiwalay na Air Mobile Brigade ay naghihintay na sa kanila. Sa katunayan, inaasahan na nila ang mga galaw ng kalaban sa loob ng ilang linggo at inihahanda ang perpektong plano para sorpresahin at lipulin sila. Muli, lahat ng ito ay konektado sa napakahalagang bentahe ng sariling teritoryo na nabanggit kanina. Pamilyar ang mga miyembro ng ika-54 Brigada ng Ukraine sa lugar na ito. Ipinagtatanggol na nila ito mula nang magsimula ang pananakop noong 2022 at sa paglipas ng panahon, marami na silang natuklasan tungkol sa kanilang kalaban. Dahil doon, malinaw na nilang alam kung ano ang plano ng mga Ruso, kung anong ruta ang dadaanan ng convoy, at kung kailan mangyayari ang pag-atake. Kaya naghanda sila para dito. Naglagay sila ng mga drone surveillance point sa inaasahang ruta, pati na rin ng mga network para sa koordinasyon ng artilyeriya.
na may mga sistemang handang umatake anumang oras. Ang ika-81 Brigada ay hindi gaanong kilala sa lugar, ngunit bantog sila sa mabilis na pagresponde at mataas na mobilidad. Isa itong unit na napatunayan na ang sarili sa labanan, perpektong dagdag puwersa para maisakatuparan ang isang misyon na tulad nito. Palihim na nagbantay at naghintay ang dalawang brigada sa unang senyales ng konboy ng mga Ruso at halos kakapasok pa lang ng mga tangke ng Ruso sa lugar nang biglang bumuhos ang putok ng mga Ukrainiano sa kanila. Gamit ang kombinasyon ng mga drone, pambobomba ng artilyeriya at putok ng mga sundalo, isa-isang pinatumba ng Ukraine ang mga target. Akala ng mga Ruso ay patungo sila sa tagumpay. Sa totoo lang, papunta na sila sa kanilang kapahamakan. Ipinapakita ng video mula sa lugar ang buong lawak ng pagdomina ng Ukraine. Sa mga kuha, makikita ang maraming first-person view drones na mabilis na papalapit sa kanilang mga target o nagbabagsak ng bomba mula sa itaas. Ang mga armored na sasakyan ay winasak agad-agad. Ang mga tangke ay biglang nagliliyab sa isang kisapmata. At makapal na itim na usok ang bumabalot sa hangin habang walang tigil at eksaktong tumitira ang Ukraine. Kita rin na ang ilan sa mga sasakyang Ruso ay nilagyan ng espesyal na proteksyon laban sa drone tulad ng mga metal na balangkas na hinang sa paligid ng kanilang katawan para hindi makalapit ang mga drone at tamaan ang kanilang mahihinang bahagi. Pero ang mga mahihinang, minadaling depensang ito ay hindi sapat laban sa planadong kontra-atake ng Ukraine. Nakahanap pa rin ng paraan ang mga sundalo para wasakin ang mga ito. Sinamantala ang kilalang depekto sa disenyo ng T-72 tank. Ang mga tangkeng ito, na unang ginawa noong dekada 1960 ay may automated na sistema ng paglo-load. Sa isang banda, maaring ituring na isang kalamangan ang pagkakaroon ng autoloader. Ibig sabihin nito, tatlo lang ang kailangan sa crew ng T-72. Isang commander, gunner, at driver. At hindi na kailangan ng loader. Gayunpaman, para gumana ng maayos ang autoloader ng T-72, kailangang madaling makuha nito ang mga bala. Dahil dito, halos walang proteksyon ang lahat ng bala sa T-72 tank na nakaimbak sa isang mahinang bahagi sa ilalim ng tore nito. Kaya naman, para mapabagsak ang mga T-72, kailangan lang ng Ukraine na puntiryahin ang tore. Sa pagtama sa tamang bahagi, maaari nilang pasabugin ang mga bala ng tank mula sa loob. Pinapalipad ang tore sa himpapawid at ginagawang naglalagablab na impyerno ang loob ng crew compartment. Yan mismo ang ginawa nila rito. Tulad ng ipinapakita sa footage, kahit ang mga tangke at sasakyan na may panlaban sa drone ay mabilis at epektibong natutukoy at nasisira. Ipinapakita rin sa ilang bahagi ng footage ang sandali kung saan napagtanto ng mga puwersa ng Russia na napasok nila ang isang bitag at sinubukan nilang tumakas mula sa lugar.
Pero limitado lang ang bilis ng kanilang mga sasakyan at mas mabilis ang mga drone ng Ukraine. Ilang sasakyan ng Russia ang naipit sa makitid na daan, papasok at palabas ng labanan. Nagbigay ito ng madaling pagkakataon para sa mga kamikaze drone ng Ukraine na tukuyin at wasakin sila. Sa loob lamang ng ilang minuto, karamihan sa convoy ng Russia ay nawasak na. Ang natira na lang ay para sa mga drone at magagaan na unit ng impanterya ng Ukraine na sumugod at tapusin ang mga naiwang kalaban. Sabay-sabay na umatake mula sa gilid at likuran, hindi binigyan ng Ukraine ng kahit isang segundo ang mga Ruso para magpahinga, magtipon muli o magpalit ng pwesto. Ang mga impanteryang tumatakas mula sa nasusunog na mga sasakyan ay agad na tinarget ng mga mortar, rifle at pampasabog, at ang resulta ay malinaw na nagpakita ng matinding pinsala. Halos lahat ng konboy ng mga Ruso ay nawasak, na may dos-dose ng mga sasakyan na iniwan at naglalagablab. Nagkalat ang mga labi at wasak na bahagi sa lugar, kasama ang mga tore ng tangke at pira-pirasong armored na sasakyan. At ipinakita ng satellite imagery ang mga hukay at ulap ng usok na umaangat mula sa lupa. Isang ulat tungkol sa pag-atake ang ipinost sa X ni Espesyal na Kherson Cat na sumulat ng Siversk Front. Napigilan ng ika-54 at ika-81 Brigada ng Ukraine ang unang malaking opensiba ng mga armadong sasakyan ng Russia. Kasama sa pag-atake ang 6 na tangke, 3 armored personnel carrier, 6 na MTLB, 14 na sasakyan, at 41 motorsiklo. Karamihan sa mga kagamitan ay nasira o napinsala. Tinatayang umabot sa isang kumpanya ang mga nasawi at nasugatan sa hanay ng impanterya ng Rusya. Para maging mas tiyak, ang paunang pagtataya ay nagsabing 48 sundalong Ruso ang napatay sa pag-atake at humigit kumulang 69 pa ang nasugatan. Habang may mga Ukrainian surveillance drone sa himpapawid, pinapanood nila ang paghila sa mga sugatang sundalo mula sa wasak nilang mga sasakyan. Pagdating sa mga sasakyan, napakalaki ng kanilang mga nawala. 3 sasakyan lang ang nakaligtas sa pagsalakay na buo pa. Isang Brem Armored Recovery Vehicle, isang MTLB Personnel Carrier, at isang truck. Sa kabuuan, tinatayang nawalan ang Russia ng mga kagamitan na nagkakahalaga ng 10-10 milyong dolyar. Samantala, hindi nagulat ang Ukraine ng anumang malaking pagkalugi gamit ang mga yaman na mayroon sila para magdulot ng matinding pinsala sa maliit na gastos. Hindi rin dapat maliitin ang epekto nito sa moral ng isang tagumpay na tulad nito.
Muling pinatunayan ng Ukraine na kaya nitong harapin ang anumang ibato ng Russia laban sa kanila. Kahit pa maglunsad ng malaking pag-atake ang kalaban, gamit ang mga tangke, armored vehicles at mahigit 100 sundalo, laging handa ang matatalinong bitag at estratehikong ambush ng Ukraine para gulatin sila. Ito ay malaking tagumpay para sa mga tagapagtanggol ng Ukraine at matinding pagkatalo para sa mga mananakop na Ruso. Dahil sa susunod na utusan, ang mga sundalong Ruso na sumakay sa kanilang mga tangke at sasakyang pandigma para sakupin ang kalapit na bayan o nayon, maaalala nila ang nangyari rito. Malalaman nila na ang mga pansamantalang depensa, tulad ng mga anti-drone frame na hinang sa kanilang mga sasakyan, ay hindi sila mapoprotektahan. Mag-aalala sila sa pinagtataguan ng mga Ukrainiano at sa kanilang mga inihanda. Matatakot sila at kapag natatakot ang mga sundalo, mas malamang na magkamali sila ng malaki, na siyang pabor sa kanilang mga kalaban. Bukod dito, marami pang ibang pagkakataon na napabagsak ng Ukraine ang mga tangke ng Russia nitong nakaraang mga araw. Isa pang bihirang pag-atake ng Russia gamit ang sasakyan ang naganap malapit sa Pokrovsk, isang lungsod sa Donetsk na naging lugar ng matitinding labanan kamakailan. Habang naghahanda ang Ukraine at ibinubuhos ng Russia ang kanilang lahat para sakupin ang lungsod, walang duda na nakakuha ng teritoryo ang Russia sa lugar. Ginamit nila ng maayos ang kanilang kalamangan sa bilang. Sinasabing kulang ng humigit kumulang 10,000 sundalo ang hukbong sandatahan ng Ukraine sa kasalukuyan. Samantalang ang Russia, kahit na nakaranas ng higit sa 1 milyong casualty, ay patuloy pa ring may malaking bilang ng mga aktibong kawal. Mayroong 10-10 libo pa raw na sumasali o sapilitang nirerekluta sa kanilang hanay bawat buwan. Ang malaking diperensya sa laki ng mga hukbo ay nagbigay daan sa mga puwersa ng Russia na epektibong makapasok sa ilang mga lugar. Halos walang kalaban-laban. Dahil dito, napipilitan ang mga Ukrainian na ituon ang kanilang mas kaunting bilang ng mga sundalo sa mahahalagang lokasyon at isuko ang ilang teritoryo sa linya ng harapan. Dahil dito, nakakuha ng teritoryo ang Russia sa hilagang silangan ng Pokrovsk, pati na rin sa timog, dahan-dahang ngunit tiyak na pinalilibutan ng lungsod at naghahanda para sa isang malaking pag-atake. At dahil napakalapit na ng mga Ruso sa lungsod, ang mga pangunahing kalsadang papasok dito ay abot na ng kanilang mga mortar at drone. Hindi na ligtas para sa Ukraine ang pagpasok o paglabas ng anumang sasakyan. Isa itong madilim na sitwasyon. At isang batang sundalong Ukrainian na may palayaw na Venya, kamakailan ay nagbigay ng buod sa bigat ng kinakaharap ng Pokrovsk sa isang panayam sa Kiev Independent. Matatag pa ang lungsod, ngunit makikita ang nangyayari sa mga gilid nito. Lumalapit ang kalaban mula sa gilid at sinusubukang putulin ang pangunahing daan papasok.
Kapag mas lumapit pa sila, kailangan na naming umatras. Sa kasamaang palad, oras na lang ang hinihintay. At kapag nangyari iyon, madaling maagaw ang lungsod ng walang malalaking labanan. Sa ngayon, patuloy pa ring lumalaban ang Ukraine at matindi ang kanilang paglaban. Matindi ang paglaban nila kaya napilitan ang mga Ruso na gumamit ng desperadong paraan kamakailan para subukang sirain ang determinasyon ng kalaban. Kinuha nila ang mga lumang tangke mula sa mga imbakan at ipinadala sa timog ng Pokrovsk. Ngunit may problema, ipinarada ng mga Ruso ang kanilang mga tangke sa tinatawag na kalsada ng kamatayan. Partikular, ang kalsadang nag-uugnay sa kuta ng mga Ruso sa Selyadov at sa maliit na baryo ng Shevchenko na matatagpuan ilang milya lang sa timog ng Pokrovsk, ang Kalsada Shatamkade. Ang kalsadang ito ay kilalang kilala na lubhang delikado para sa mga tangke at armored vehicles ng mga Ruso. Kamakailan, nagpost si Andrew Perpetua, isang open source intelligence analyst, ng aerial image na nagpapakita ng mga labi ng halos 150 sirang sasakyang pandigma ng mga Ruso sa loob ng 2 milyang bahagi ng kalsada malapit sa Shevchenko. Anya, ganito rin ang sitwasyon sa mga kalapit na kalsada. Kung iisipin mo, minapa ko lang ang isang kalsada, tama? At iyon ay dahil lang may video ng isang lalaki na nagmamaneho sa kalsada. Kaya bawat kalsada, bawat kalsada ay ganoon din. At karamihan sa pagkawasak na yan ay gawa ng isang lokal na batalyon ng Ukranyano mula sa isang hindi tinukoy na brigada na umaasa sa mga sumusuportang drone teams upang gawing halos imposible para sa anumang truck o sasakyang panustos ng Ruso na makarating sa Shevchenko. Kahit kailan pumasok ang sasakyan ng Ruso sa lugar, agad itong natutukoy at winawasak bago pa man makapag-atras ang driver. Pero mukhang hindi pa rin natuto ang mga Ruso dahil nagpadala pa rin sila ng maraming armored vehicles sa kalsadang iyon papunta sa Shevchenko. Siguro inisip nila na ang mga Ukranyanong nagbabantay sa lugar ay nanghina na o umatras na. Baka inisip nila na ito na ang tamang panahon para magsagawa ng huling pagsugod sa Shevchenko at pagkatapos ay itulak ang tagumpay sa Pokrovsk. Nagkamali sila ng lubos. Handang sumalubong sa kanila ang ika-155 mekanisadong brigada ng Ukranya para lipulin sila. Nagpaskil sa Telegram ang brigada ng detalye ng mga pangyayari kasama ang video ng matagumpay nilang pag-atake sa mga sasakyang Ruso. Nakasulat sa post, ang magkakaugnay na aksyon ng Artillery at Unmanned Systems Forces ng ika-155 mekanisadong brigada ay pumigil sa isa na namang pag-atake sa direksyon ng Pokrovsky. Sa kauna-unahang pagkakataon makalipas ang mahabang panahon, nagpadala ang kalaban ng mga armored na sasakyan sa labanan.
Subalit muli silang nabigo nang mawasak ang buong hanay nito. Matatag ang Pokrovsk, hawak pa rin ng ika-155 Ombra Brigada ang linya. Ipinapakita sa video footage ang pagiging epektibo at tumpak ng mga sundalong Ukrainian at mga pilotong drone kahit na sinubukan ng mga sasakyang Ruso na umiwas sa kanilang mga atake, may ilan pang dumaan sa mga kalapit na bukirin, matagumpay pa rin silang natunton at pinasabog isa-isa. Sa huli, naging kapareho rin ang kwento tulad ng nangyari malapit sa Siversk. Lubusang tagumpay ng mga Ukrainian na natira na lang ay mga umuusok na bakal ng mga Rusong nagkalat sa kalsada at bukirin. Isa rin itong halimbawa ng pagiging superior ng mga drone ng Ukraine. Bagaman mas marami ang mga drone ng Russia na gumagawa ng libo-libo sa kanilang malalaking pabrika at nagpapadala ng daan-daan araw-araw patungong Kiev at iba pang mga lungsod, mas epektibo ang Ukraine sa paggamit ng mga drone na mayroon sila. Kabilang na ang ilang magagandang lokal na modelo upang burahin ang mga mahahalagang target, kapwa sa sarili nilang teritoryo at malalim sa likod ng linya ng kalaban. Siyempre, hindi dito magtatapos ang labanan. Magpapatuloy pa rin ang mga Ruso sa kanilang pag-atake. Malamang na magsasagawa pa sila ng mga karagdagang pag-atake patungong Pokrovsk sa mga susunod na araw at linggo. At ayon din sa intelihensya ng Ukraine, malapit na ring subukan ng hukbong Ruso na magsagawa ng mga karagdagang pag-atake sa loob at paligid ng Siversk. Maaaring masakop nila ang dalawang lugar na ito sa kalaunan. Pero sa ngayon, matatag pa ring nagtatanggol ang Ukraine. Gumagawa ito ng matatalinong estratehikong desisyon at paulit-ulit na nauunahan sa pag-iisip ang kalaban. Naglulunsad ng mga mapaminsalang biglaang pag-atake at ambush sa mga lugar na pinakamahalaga. Ngayon, alamin pa ang tungkol sa pinakabagong tagumpay ng Ukraine sa aming video na nagpapaliwanag kung paano nagawang mabawi ng sandatahang lakas ng bansa ang isang mahalagang lokasyon sa rehiyon ng Sumy sa kabila ng halos imposibleng mga hadlang. Alamin kung paano iniisip ni General Retin ng United States Army at dating pinuno ng CIA na maaaring tapusin ng Ukraine at ng mga alay nito ang digmaang ito ng tuluyan. At sa huli, mag-subscribe sa aming pinagkakatiwalaang news channel para sa mas maraming araw-araw na ulat at mas malalim na video insights mula sa mga frontline ng Ukraine at iba pang lugar.